Hindi yan lagayan ng kung ano-ano.
Ataol.
Oo. Oh. Sino pong bibili? Ano na lang po? 600 na lang to. Ayan oh. Baul, binibenta 600 po mga kaibigan. Ayan oh.
Hindi po baol, ataol.
Baul po yan. Magandang klase yan, tay. Oh.
Oo nga, ano, nara nga pala ito.
Oh, nara yan, di ba? Oh, marunong si tatay tumingin. Oh, marunong si tatay.
Tama-tama pala, eh, nangongolekta ako ng mga antik ganitong klase.
Ay, nangongolekta po kayo ng mga antik.
Oo.
Oh, di ba, di ba? <laughs> Champa, champa. May libre pa kayong ano, patay na ipis, oh. <laughs> Tawa si kuya eh. Kuya, hindi lang ano yan, hindi lang baul lang. Pwede ka pang kung ano-ano pwede ilagay mo dyan. Pamana sa akin ng lolo ko yan, lola. Lola ko, ang lola kong Kastila. Galing Afghanistan yan, kuya.
Siguro
Yo, mga tropa, meron tayong bagong kalakal ngayon. <laughs> Meron tayong bagong pambenta ngayon, mga tropa. Ayun oh. Ayun oh. Oh. Baul, pamana ni Lola sa akin, mga tropa. Nako, antik yan, mga tropa, antik, antik. Galing Afghanistan, mga tropa. Ayan oh. Ayun oh. Ayun oh. Oh, oh. Antik yan, mga tropa. Ayan oh. 1945 yan, gawa ng ano yan. Gawa ng mga Kastila, mga tropa. Made in Afghanistan, mga tropa. Ayan oh. Ayan oh. Iba yan, mga tropa. Ano yan, Nara. Gawa sa Nara yan, mga tropa. Ayun oh, ayun oh. Ayun oh, ayun oh. Carbon Nara. Ayun oh. Ang ganda ng ano niyan, mga handle niyan, tingnan mo. Ayun oh. Carbon Nara yan, mga tropa. Ayun oh. Antigo to, mga tropa. Ito ilagay ni Lola ng mga gamit dati, mga baril, granada, mga Armalite. Dito yan nilalagay, mga tropa. Ayan dyan oh. Yan yan nilalagay, mga tropa, Armalite nasa dyan. Ayun, may libre ka pang ano, ipis na patay, tropa. May libre ipis ka pa. Antigo yan, mga tropa, yan oh. Carbon oh. Carbon dioxide Nara. Ayun oh. Antik yan, mga tropa, yan. Pamana sa akin ni Lola, sabi ni Lola nung ano, kinuwento niya sa akin nung 7 months pa lang ako. Pag meron ka daw ganito dati, ano ka daw, big time ka daw dati, may kaya ka raw sa buhay, may mga ginto-ginto. Ayun. Kasi si Lola nagtrabaho sa Afghanistan yun eh. 137 years siya ron. Ngayon, ito na ipundar niya. Pinamana niya sa akin ngayon. Eh, hindi ko naman nagagamit, nabubulok lang, malapit na masira. Ayun, inaanay lang ngayon. Ginawa ko na para inaayos ko para mabenta natin, mga tropa. Ayan o, bibenta natin, mga tropa. Kilos tayo para pangkain lang, mga tropa. Gawa tayo ng paraan para makadiskarte tayo. Ayan o, mabenta ko antik yan o. Oh, diba? Wala kang mahanap ng ganito yan, tropa. Bihira to. Kay Boss Toyo, mahal to, mga tropa. Pag binenta mo kay Boss Toyo, 2 million ang aabutin nito. Kaya kayo pang masa lang, ibibenta ko na lang 600 to, mga tropa. Bagsak presyo na lang para pangkain lang naman. Siyempre, wala natin pahirapan yung mga kababayan natin, di ba? Tulong-tulong lang, tulungan lang tayo, di ba? Diskarte tayo para makakain. Ayun, mga tropa, tara, benta na natin, huwag natin patagalin, tara, gutom na gutom na ako. Eh. Tara, halika na, benta na natin. Ate, ako pa itong kasama ko, bibigyan ko tayo ng isang pompa eh. Oh, lakasa, lakasa, tara, pasok natin. Pasok lang po, bibenta po namin sa loob. Tara, pasok mga tropa, tara. Oh, baul po yan, baul, hindi yan ano ha. Hindi yan lagayan ng kung ano-ano.
Ataol.
Oh, oh, sino pong bibili, ano na lang po, 600 na lang to. Ayan oh, mura-mura na po. May tawad pa po. Oh, kuya, seryoso. Binibenta ko kasi pamana ni Lola galing Afghanistan. Pag meron ka daw dati nito, ano, may kaya ka sa buhay. Di ba lagayan to ng mga ano, tropa? Ikaw, sir, baka kailangan mo.
Kailangan, sir eh.
Ha?
Kailangan eh. Wala Kailangan.
Kailangan? Sige, sir, baba na tayo. Sige. Pasensya na po sa istorbo ha, kasi naghahanap buhay lang po kami, pangkain.
Baba mo nang, baba mo nang. Yan. Salamat po mga ate kuya. Pasensya na po ako sa istorbo. Naghahanap buhay lang po kami. Pangkain. Baul po yan, hindi yan po lagayan ng ano. <laughs> Salamat, tropa! Sige, bilisan mo, bilisan mo, bilisan mo, urong. Op. Ah, binebenta po. Baul. Baul po, binebenta, 600 na lang, murang-mura. Galing Afghanistan. Galing Afghanistan, Antigo. Mga kaibigan, mga kababayan. Ito po, baul, binebenta, 600 po, mga kaibigan. Ayan oh.
Hindi po baul, ataol.
Baul po yan, baul yan po. Galing po Afghanistan yan. Mga tropa, mga kaibigan. Baka gusto niyo bumili ng baul. Antik baul po, galing Afghanistan, oh. Ginawa po yung 1944, panahon pa ng gera. Kastila. Eh, lagayan ng mga ano, armas. Ayan po, ayun oh. Baul oh, baul. Hindi po yan ano, lagayan ng ano. Baul po talaga yan, baul. Ayan oh. Ayan, wala mga tropa. Baba tayo, baba tayo.
Panahan.
O tara, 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 baba tayo, tara.
Ah, sanay! Opya! Salamat, sir!
Salamat kuya.
Ma'am, salamat po ah.
Salamat po, salamat po, matumal. Tara. May binibenta akong toolbox, kuya. Baka gusto mong bilhin, lalagyan na ng ano, mga...
Turbo, wala turbo.
Wala, toolbox lang eh, ayun oh.
Wala, wala.
Lagayan ng mga barel, armas, ayun oh. Wala.
Turbo.
Yeah, tropa, salamat.
Turbo, wala ako turbo.
Turbo. Mamaya, makadiskarte ka dyan. <laughs> Yeah. May binibenta akong baul, baka kursunada mo. Lalagyan na ng ano, kargada. Lalagyan na ng mga toolbox, mga ano gamit mo dyan, yabe.
Ah, wala ko lalagay dyan.
Ah, wala kang ilalagay dyan. Kayamanan, baka may malapit ka yumaman. Wala.
Shoutout ko na lang kay mama ko.
Ingat, ang pangalan?
Yolanda.
Ayun, shoutout pare. Salamat.
Oh, I love you.
Ingat, ingat, ingat. Ano tay?
Oh, binibenta mo yan.
Oh, binibenta ko po, pangkain lang.
Magkano?
600 po.
Tingnan ko lang ha.
Oh, antigo po yan. Panahon po ng Kastila yan.
Ganyan yung ano namin, ng lola ko.
Ano po? Ganyan po na inyo ng lola nyo?
Oo. Diyan nga ako nagtatago nung araw.
Yung bata kayo?
Oo.
Eh, wala.
Hinahanap ako ng lola ko, diyan ako nakikita.
Eh, may ganyan po kayo dati?
Meron.
Eh, uli, antik po yan. Pamana po sa akin ni lola.
Ganun.
Opo.
Okay ah.
Ah, sige po. Yeah. May binibenta ako. Baol, ayun oh. Baol. Lagayan ng ano, toolbox. Ayaw mo? Sige. May binibenta ako, ano, toolbox, baol. Ayun oh. Baka kursunada nyo, kuya. Mura lang, 600, may tawad pa. Ano?
Magaling to vlogger to.
Ano? Ayaw mo?
Hari ka naman.
Oo. Lalagyan na ng toolbox.
Wala ko lima.
Ah, sige, sige. Ingat, ingat, tropa. Ingat, ingat. <laughs> Tropa, may binibenta ako. Baol. Ayun oh, toolbox, ano?
Wala mo na, par.
Ha? Wala muna. Sige. Matumal, mga tropa. Matumal. Ay, ito, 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 si kuya. Kuya.
To, kuya, baka kursunada mo yung binibenta kong baul. Ayun kuya, lagayan mo ng toolbox.
Ha?
Baka kursunada mo kuya, ay antik yan eh. Binibenta ko 600 kuya.
Ah, antik. Antik ba yan?
Oh, antik yan.
Sige nga, tingnan natin.
Oh, tingnan mo kuya, tingnan mo, tingnan mo. Yun, swerte yata tayo, makakabenta yata tayo ngayon, tropa. Tingnan mo kuya, maganda yan. At kuya, check ni kuya, check ni kuya. Antik yan tayo eh. Antik yan, tingnan mo. Ano yan, pamana sa akin ni Lola. Ayun oh, magandang klase yan tay. Oh.
Oo nga, ano, nara nga pala ito.
Oh, nara yan, di ba? Oh, marunong si tatay tumingin.
Tama.
Oh, marunong si tatay.
Tamang-tama pala, eh, nangungulit na ako ng mga antik ganitong klase.
Ay, nangongolekta pa kayo ng mga antik.
Oo.
Oh, di ba, di ba? <laughs> Champa, champa.
Ano ba ito? Magkano ba ito?
<laughs> Ano na lang yan, kuya? 600 eh.
600?
Opo.
Ano naman mahal? Wala naman tawad yan.
600 po kuya talaga. May libre pa kayong ano, patay na ipis oh. <laughs> Tawa si kuya eh.
Hindi nga talaga.
Oh, 600 talaga kuya.
Baka pwedeng 500 na lang.
Ha?
Tama-tama. Pagka naman sa compartment ko yan.
Oh, kasi siguro sa compartment mo to.
Oo, tama-tama. Kasi nangungulit na ako ng ano talaga, yung antik.
Mga nangongolekta ka talaga?
Oo.
Chamba, chamba, tropa, nangongolekta si kuya oh. Nangongolekta ng mga 500 po.
Baka pwedeng 500 na lang. Opo.
500 daw mga tropa. Hindi pangkain lang kuya. Wala akong pasok ngayon eh. Kailangan ko dumiskarte pangkain.
Oo nga, 500. Pwede na.
500?
Oo. Tama-tama to.
500 mga tropa, bigay na natin. Lagayan na ng kayamanan niyang ano kuya eh, dati.
Hindi, ano ko yan.
Yan, ay may diskarte ka dyan.
Basta may diskarte ako dyan. Oo, basta antik, mayroon paglalagyan yan.
Ay kuya, bahala ka na dyan. Alam ko maraming, baka may benta mo pa ng mahal yan. <laughs>
Sana nga. Sige, pwede natin. Okay, 500.
500 kuya. Sige kuya, laban na ako dyan.
Sige.
Sa, ano, 500, sige.
Okay lang.
Sige.
Okay, ano lang.
500, 500, pwede na mga tropa. 500 mga tropa. 500. No? Para lugi ba tayo? Pwede na yun mga tropa, no? Kasi matagal na sa akin to mga tropa, mga 15 years eh. Ayun si kuya oh. Kuya, 500 na lang.
Oo, oo.
500.
Ito na talaga kita ko.
Oo. Sige kuya, okay lang, sige.
650 na lang natira eh.
Oo, tulungan lang tayo.
Kaya, oo.
Oo, tropa, 500 oh.
Sige.
Sige kuya. Oo, sakay na natin. Oo, 500.
Okay, okay to ah.
Okay yan kuya. Hindi pa tayo lugi ron kuya? Ha? Ayun oh.
Hindi ka lang rito.
Wala, kuya, saktong-sakto ah. Ayun oh. Kuya, hindi lang ano yan, hindi lang baul lang. Pwede ka pang, kung ano-ano pwede ilagay mo dyan.
Oo, oo.
Oh, mga tropa. Kuya, alagaan mo yan kuya. Matagal sa akin yan, ano yan, 15 years sa akin yan.
Sige, talaga naman. Papaano ko muna yan bago ko i-display.
Oo, pamana sa akin ng lolo ko yan, lola. Ang lola ko, ang lola kong Kastila. Oo.
Tagal na ito. Siguro mga...
Galing Afghanistan yan, kuya. 1943 pa yan. Oo. Salamat kuya.
Sige, sige.
Pangkain na ako.
Thank you rin, thank you.
Oo, salamat kuya.
Tama-tama to.
Sige kuya. Oh, mga tropa, boundary tayo 500. Oh, di ba?
At least nakatulong tayo, di ba? Kung natin mamahalan, presyong masa lang mga tropa. Di ba mga tropa? Diskarte lang talaga. No? O paano, boundary. May pangkain na tayo, diskarte lang oh. Tiis-tiis lang tayo mga tropa. Boundary mga tropa, you know, 500. 500 bucks, boundary. Woo!